Kinararangal ko po yung donation sa apo ko.
Yeah, tawa-tawa si Gwen, no? Ayan, sa ano po, ang siyempre papasasalamatan natin po dyan ang Goodfellow Foundation.
Ay mga kaibigan, narito na nga po kami sa pangalawa nating paghahandugan ng wheelchair. Dito pa rin po yan sa Barangay Calantas, Florida Blanca, Pampanga. At sa pagkakataon pong ito ay isang 16 years old na dalagita ang ating paghahandugan nga po ng wheelchair. Mula pa rin po ito sa Goodfellow Foundation at agad na nga pong binuhat ng aking kasama ang wheelchair na ito upang atin na pong mapasubukan dito sa ating recipient. At ito po, akin na pong inihahanda ang wheelchair at akin pong ipapakita sa kanila kung paano po ito gagawin. Ang atin nga po palang recipient ngayon ay itong si Gwen. Siya po ay isang 16 years old na ayon nga po dito sa mga nag-aalaga sa kanya, siya po ay pinanganak ng may kapansanan. Sa spinal po yung kanyang at magmula nga po noon, ang mga lolo at lola na ni Gwen ang siyang nag-aalaga sa kanya hanggang sa ngayon. At ito ay si Gwen, bagamat may kapansanan, ay mahal na mahal ng kanya mga lolo at lola at saka maging itong mga ilang kaanak nila dahil nga sa kalagayan niyang ito. Naiwanan na sa pangangalaga ng mga lola niya at lolo niya itong si Gwen mula nang ito ay pinanganak. Dahil nagkaroon yata ng problema yung mga magulang ni Gwen, nagkahiwalay at kinakailangan magtrabaho sa iba't ibang lugar yung nanay at yung mga magulang nila. Kaya naiwan nga po sa pangangalaga nila itong si Gwen. At ito lang naman ay mahal na mahal itong mga lolo't lola at hindi na pinapabayaan itong si Gwen. At saludo po tayo dito sa kanilang mga lolo at lola na nag-aalaga dito kay Gwen. Bagamat siya ay may kapansanan, hindi po nila pinapabayaan si Gwen na sa pag-aalaga. Kaya laking tuwa nga po nila nung nagkaroon nga po at ito, dala na natin yung wheelchair na mga gamit ni Gwen sa pang-araw-araw niyang gawain. At pwede na po nila itong mailalabas si Gwen tuwing umaga, makapagpa-araw dahil sa mahabang panahon ay halos nasa loob lamang po ito ng bahay. Kaya ngayon po ay malaking tulong po kay Gwen itong wheelchair na ating dinala, maging sa mga lolo at lola niya na nag-aalaga sa kanya, may mga edad na rin. At si Gwen din naman, bagamat siya po ay may kapansanan nga po, siyempre lumalaki din yung bata, medyo
Ano po, iniwan lang sa amin ng mga anak ko.
So apo nyo to?
Bali, hiwalay na sila mag-asawa. Apong panganay.
Oh, kawawa naman ano. Sige, pasubukan natin.
Kay Channel 7.
Yun. Eee.
Oo, ganda.
Ganda.
No, sa aking Channel 7.
ABS po ako. ABS-CBN. <laughs> Apo, sa ano ko po ito dati, sa aking dating segment, Handog Kapatid. Eh, sige, isandal niyo po siya para hindi po siya.
Ganda ko, sige.
Sige, sige po. Eh, ano niyo po. Eh, ano niyo pa ng konti. Iusog niyo pa. Yan. Sige. Yan.
Yan, gayang video na.
Ayaw niya ng ano. Meron ho itong ano ha. Pwede siyang lagyan ng tawag dito. 16 years old pa lang ho siya. Okay. Kaya tingnan natin para
Dapat po na-adjust.
adjust natin. Pwede ba siya makaano pa? Maiusog niyo pa ng konti. What? What? Yep, yep. Yep. Yan. Yun. Yan. Okay. So, yun. Pwede ka nang lumabas. Ah, ano pangalan niya?
Gwen.
Si Gwen.
When?
Ah, hello, Gwen. Nagre-react naman siya, no? Ano siya? Cerebral?
Doon, doon.
Ano? Yun, para makapagpahangin ka, oh. Di ba, Gwen? Ayan, si Ate Gwen. Makakalabas na ng bahay, oh. Oh. Wow. Ayan si ate, oh. Ate, oh, maliwanag dito, ate. Oh, tingnan mo, oh. Oh, ayos.
Sinengkay.
Ah, okay.
Ano yan, ha?
Eh, ay.
Wow!
Ah. Ano po, alalay, pakialalayan niyo po. Tatawa si Ate Gwen. Ilan taon na po siya?
16 po.
16 years old.
Basta tayo Malacanang.
Oo.
Baba na. Bayo pa.
Okay. So, iniwanan na po sa inyo yung pangangalaga niya. Eh, Lola.
Ano, maliit pa lang po siya, sanggol pa lang.
Iniwanan na sa inyo.
Siya na po nag-aasikaso.
Lolo. Kayo po ang lolo. Oo. Sige po, ganito lang po. Pasalamat lang po tayo sa donor po natin, ha. Ang donor po nito ay yung Goodfellow Foundation po. Nandiyan po siya.
Gwen, pasalamat ka ano, Gwen.
Oo. Ito si tatay. Eh, kayo po, kape po kayo ni tatay.
Hindi, ikaw na lang, Mike.
Lagay po natin ito sa ano.
Maraming maraming salamat. Ano?
Salamat lang po tayo para nakik...
Unang ano.
Ah, sige po, tatay.
Hello po.
Oh, yan. Sige po.
Magandang tanghali po sa inyo.
Opo.
Kinararangal ko po yung donation sa apo ko.
Oh, lang kaya.
Eh, tawa-tawa si Gwen, oh.
Ayan, sa ano po, ang siyempre pa, pasasalamatan natin ho dyan ang Goodfellow Foundation. Sila po yung agad-agad na tumugon sa pangangailangan po ni Gwen.
Oh.
At siyempre pa, yung mga tao na naging daan din, si Cap Samper,
Opo, lalo na kay ano, kay Kapitan Samper.
po, saka si Commissioner Albert, sila po yung nakipag-ugnayan naman po sa akin upang marating nga po itong inyong lugar para maihatid po yung wheelchair.
Opo.
Ayan, so Gwen ha, makakalabas ka na ng bahay.
Yan.
Ano?
Lagi siya nakahiga.
Opo, ay.
Salamat ako.
Oo, kasi lagi kang pirmi nasa loob lang, ano?
Lagi siya nakahiga, nagpapasalamat.
Sana po huwag kayong magsasawa sa binibigay niyong tulong sa mga tao, lalo na ngayon po, medyo karamihan, may kararamdaman na ngayon, yung mga ano.
Actually po, yan, tama po kayo.
Kaya
Tuloy-tuloy po yung ginagawa natin.
marami pong salamat.
Ano, Gwen? Ay, makakalabas ka na. Pwede ka nang doon, no, sa tabing kalsada. Di ba?
Salamat ka, pasalamat ka.
Opo daw, opo.
Salamat ka, Weng Weng!
Okay, Gwen. Thank you. Ah, ayos.
Nahiya ka, marinig ka?
Ayun, nagsasalita naman. Thank you daw.
Oo, nagsasalita.
Okay. So, ayan, maraming salamat din po, ha, tatay.
Oh, salamat din po.
Kayo na po yung tumayong mga magulang, saka si Lola. Di ba? Sabi niyo maliit pa, eh, kayo na ho ang ano, kayo na po ang nag-aalaga sa kanya.
Ah, mali.
So, yun. I-bless po kayo ni Lord na mas mahabang buhay. Kasi isa pong anghel ang inaalagaan po natin. Di ba?
Opo.
So, yun, maraming salamat. At ito pa, para dito tayo. Okay. Ayan, sa muli po ha, si tatay. Ano pangalan niyo, tatay?
William Cura.
Okay po dito, nanay. Si Lola, ayan. Sila po yung mga nag-aalaga dito kay Gwen. Si Gwen po ay naiwanan sa pangangalaga nila since nung siya baby pa, sabi nga ng Lola. Baby pa, nasa kanila na si Gwen at iniwanan sa kanya ng kanyang anak. So sila na ang nag-aalaga dito hanggang sa 16 years old na po siya. So, 16 na. So, maraming salamat sa mga lola at lolo na nagmamahal sa kanila mga apo kagaya ni Gwen na may kapansanan, pero itinataguyod po nila yung kanilang apo. So maraming salamat siyempre sa mga taong naging daan upang matuntun po natin ang naroroonan nitong ating recipient ngayon na si Gwen, si Kap Samper. Maraming salamat po, Kap, at kayo po ay dumulog sa ating munting programa, ang Handog Kapatid. At kay Commissioner Albert de la Cruz, na siya pong nakipag-ugnayan din po sa Handog Kapatid TV upang mahandugan nga po ng wheelchair ang ating recipient for today na si Gwen, na 16 years old. At hindi po lahat ito may sasakatuparan kung wala po siyempre pa ang donor natin, ang Goodfellow Foundation, na talaga naman po tuloy-tuloy na tumutulong po sa atin, nagpapaabot ng kanilang pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan kagaya po nila.
So, yun lamang po ang papakiusap ko sa ating mga taga-subaybay, followers po natin, yung mga hindi pa ako naka-follow sa atin. Please follow sa aking Handog Kapatid TV channel sa Facebook at Handog Kapatid TV channel din po sa YouTube. Yan, mga kaibigan, follow po niyo ako para mas marami pa ho tayong mga kababayan, kagaya po nito na atin pong naabot ng tulong. Kagaya po nila si Com Albert, napapanood niya po yung mga ginagawa natin public service.
Sasamata mo yung manang vlog.
Kaya po siya ay nakapag-request po sa atin. So maraming salamat po. Hanggang sa muli.
Salamat po, salamat.
Bye-bye.